Hello, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. So ayan, samahan niyo ako ngayong gabi. Ayan o, kumalabog agad guys, no? Hindi pa tayo nagsisimula na pumasok, nagpaparamdam agad. So tara guys, let's go.
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisiga na kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
Yun guys, along challenge, no? Creepy na. Ano? Doon ako galing guys, daan. So medyo liblib tong lugar. Ayan na. So, anong challenge guys, no? Ayan. Sobrang creepy tong ano na to, lugar na to. Sobrang tahimik ng lugar guys. Sobra. Ako lang mag-isa dito guys. Hello? May sumusunod ba sa akin dito? Parang may sumusunod guys. Ito yung daan, no? Tungo sa bahay na yun. Ah, muntik pa ako nadulas. Para talagang may sumusunod guys. Ay, may narinig ako. May narinig ako agad guys. Yan yung bahay guys, oh. Sa labas pa lang guys, sobrang nakakatakot na. Paano pa kaya kung papasukin natin, no?
Wow. Huwag tayong matakot, guys. Kasama natin yung Panginoon. Kita niyo yun? Kita niyo yan. Kita niyo yan. Wow. Oh. Si takot, takot daw yung mga residente dito. Kita niyo man yung bahay. Ayan. Huh. So yun guys, isang hamon na naman, no. Pasukin natin itong bahay. Kung kaya ba natin. So yun, may naglalakad sa loob ng bahay, guys. Ay, nagtatal na ako, guys. Narinig niyo yun, guys. May naglalakad sa loob. May naglalakad talaga sa loob, guys. May kikik ba dito? Kwak kwak, guys. Wow. Yung bintana nakabukas. Ba, sarado naman yan. Hello? Huwag niyo sana akong paglalaruan dito, ha. Sana papasukin niyo ako sa bahay. Wow. Sinarado talaga yung bintana, guys. Hello? Wow, grabe. Nakatakot. Pero huwag tayo magpadala sa takot, guys. Hello po. Pasok po ako, ha. Sa ibabaw, guys, dito. Sa ibabaw dito, guys. Nagbigti yung babaeng buntis. Kaya, ang sabi nila, meron ng kaluluwa na hindi matahimik dito. Pwede bang pumasok? Wow. Yung balahibo ko nasisitayuan. Hello?
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Sobra, ang dami. Ang dami nyo pala dito. Kasi yung aura nyo kakaiba. Wow. Woo! Grabe ang baho sa ilalim. Parang may ano sa ilalim, guys. May humawak sa paa ko. Jesus name. Hallelujah, Jesus name. Dito, guys, oh. Hello, kung may tao, kung may elemento man dito, pwede bang pumasok? Wow! Oh my God, oh my God. Oh my God. Oh my God. Dito yung iso, yung bintana, guys. Nakabukas to kanina dito. Nakabukas to kanina, guys. Nako, huwag mo naman akong paglalaruan, ha. Magugulat din ako. Hello? Huwag kang magbiro, ha. Bumukas yung pintuan, guys. Ano? May nalalakas sa taas. Lakas sa taas. Natakot lang ako nito. Natakot lang ako nito, guys. May iyak, guys. Umiiyak na babae. Naglalakad pa. Hindi ako naniniwala na isa kang babae. Alam ko, demonyo na nakatira dito.
Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God. Pwede bang pumasok? Gusto ko lang libutin tong bahay. Totoo talaga yung mga sabi dito, guys, na merong nagpaparamdam. Alam ko merong diwende din dito. Kung merong mang elemento dito, no, huwag kayong magalit sa akin, ha. Huwag kayong magalit. Grabe, guys. Kinakabahan ako, guys. Hallelujah. Diyan na banda, guys. Wow. Grabe ito magparamdam dito. Sobra. Diyan na banda, guys. Nakapitil yung babae. Babae buntis. Bukas, oh. God. Hello? Ang ganda ng gabi nito, Lau. Ang ganda ng gabi nito. Hindi pa, ano, guys. Hindi pa na. Hello? Oh! Nahulog. Grabe. Sobra yung aura dito. Sobrang baho ba dito? Grabe magparamdam dito, guys.
Grabe, guys. Sobrang intense tong bahay. Totoo, meron nagpaparamdam dito, guys. Yan, sa ibaba na naman. Yung ibaba, guys. Pinapagalaw nila yung mga bagay. Tinatakot nila ako. Dito na banda, binti yung babae. Ayan, nasa baba na naman. Kaya nyo bang pasukin to, guys, na kayo mag-isa? Kung wala kayong pananalig. Wow. Talaga. Oh, Jesus. Jesus. Wow. Jesus. Hindi ba ako welcome dito? Bukas talaga, oh. Grabe itong mga espiritu dito, guys. Wow. Hallelujah, Jesus' name. Lord, ipadala niyo po yung mga anghel, Panginoon. At gabayan ang proteksyon nandito. Pinaglalaruan ako dito. Wow. Hindi ako natatakot sa iyo, ha? God. Hala, grabe naman to. Bumukas lahat, guys. My God. Bumukas dito, bumukas dun sa kabila. Yung upuan, wala namang.
Grabe. Grabe na paramdam na. Grabe paramdam itong bahay na to, guys. So yun na guys, hanggang dito na lang. Kasi mag-uumaga na, madaling araw na. So kumpirmado guys, meron talagang mga elemento dito. So ayan, maraming salamat sa nagmamahal sa akin, REALGHOSTV. So yun na guys, see you in next video.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.